Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay narito na nga tayo sa last episode ng Season 2 ng Roel and Rachel Love Team sa pagpapatuloy ng istorya ay narito nga si Kalinga Prab kasama ni Miss Rachel and Kuya Rowell na sinabi na ito na ang last episode. Nag nagkaroon din ng interview si Kalinga Prab kay Miss Rachel and Kuya Rowell. At nagkasundo at nanghingi ng patawad si Dr. Love at ang papa ni Miss Rachel. Sabi naman ng papa ni Miss Rachel ay okay lang daw yun sapagkat alam niya na pro lamang ito at ginagampanan lang ni Dr. Love ang kanyang kontrabida Roy. Magkakasama kami ngayon, nandito si Rachel, si Rowell, at tuloy na tuloy na po ang kanilang padabaw. Yes! yes. Uh, <laughs> eh, salamat po. Ayan, tuloy na tuloy na. Anong message nyo sa mga viewers, mga sumusuporta sa inyo? Ah uh, ano po, salamat po sa nag-aabang, no? umiyak, pinilig, at nakasaya po sa Kalingap Serie na binuo po ng Team Kalingap sa panguna po ni Director A. Kalingap Rab. Maraming salamat po mga Kalingap. Eh, talagang na-appreciate po namin lahat po ng inyong mga messages na mga comments, positive man or negative. Maraming maraming salamat po. Hindi po ito magiging successful mga Kalingap kung wala po ang inyong buong suporta. Salamat po. Ipapasalamat po ako sa inyong lahat, talo na po dun sa mga nag-sponsor po nung pamasahe namin pagpapunta sa Davao. Maraming maraming salamat po sa inyo kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakapunta doon. Tsaka hindi po namin makikita yung kapamilya po namin doon. Maraming salamat din po sa Kalinyak serye na binubuo po ng Kalinyak. At syempre po, salamat din po sa mga viewers na sumusubaybay po. Ayun. So this will be the end of season 2. Pero may bonus tayo, bonus episode, yung pagpunta nila doon. <laughs> At i-upload natin yun dito sa ating channel. Diba? Opo. Okay. Yung pagpunta nyo, okay. pagdating nyo, pagdating nyo doon. Pagdating po at hanggang sa pagbabiyahe namin, ayan, uh, i-upload po doon sa channel po ni Kalinga Prab. Kaya po, abangan bonus. niyo po yan. Yan <laughs> yung bonus episode, ah, pero this, ito yung end ng season 2. Pero malan nyo, may season 3 pa. <laughs> Opo. Okay. Ano po ba, comment nyo lang po kung gusto nyo po ang season 3. Pagbalik nila dito, comment nyo lang po. Ayan, comment nyo lang po dito at papasahin po namin yan. So, ayan nga. Andito sila. Kaway kayo lahat. Kaway. Andito si Dr. Love, oh. <laughs> <laughs> ah, pasensya na kung nasaktan kayo. Hindi oh. <laughs> <laughs> ko naman din talaga sila sa Diyap. Ah, salamat po taon mo ako, kasama ng pamilya mo. Nangintindihan naman kita kasi uh, role mo naman yun. Ah, maraming salamat. Sana mapatawad mo ako sa lahat kayo, mga viewers, sana mo subscribe uli Sana panoorin uli mga videos ko. Patawad kung nasaktan ko man kayo. Hindi ko naman sinasadya, ginagawa ko lang room ko bilang isang gutabida. Sana naintindihan niyo ako. Kaya lang po, yan naintindihan ko po. Sana wala nang samaan ng loob. At magbalik na tayo sa dati. dati. Wala nang samaan ng loob. Alam naman ng Rochelle na yun ay role lang ni Dr. Love. Yes. Yeah. Totoo po yun. na role lang din ni Dr. Love. Role ko lang po yun. Kung nasaktan ko man kayo, wala akong intensyon. Uh, wala akong personalan, personalan, trabaho lang. Alam mo ka natin si Dr. Love. Totoo mo nga to. Hindi to be siya sa may pinakamalaking kinampan ng role sa season 2, oh. no? Kasi TV rin ginawa niya, no? Sakripisyo yung Sakrifici kanyang channel. Yung chanel, chanel, like? oh. Okay lang. Para sa ikabubuti lahat ng para sa teleserye, <laughs> uh, gagawin ko po yun. lahat. Kahit na sakripisyo ko pa ang aking channel. Para sa ka kalingat lang. Ah. Para sa Kuya Pag-Santos Matubad. At sa buong team kalingat. Salamat po. Sa totoo lang, sobrang mahal na mahal ko ang Rusiel. Team Rusiel talagang mahal na mahal ko. Nasa puso ko sila. Minsan lang talaga na ginamit lang ako para maging kontrabida sa serye na ito. So, salamat. Nagampanan ko naman at todo ang galit nyo sa akin. Thank you naman. Tuwa-tuwa ako doon. Effective eh. kung sa iba yun, baka hindi lang kayanin. Okay lang murahin nyo ako. Okay lang kung kahit patayin nyo ako. Okay lang. Basta buhayin nyo ako sa pangatlong araw. So, Supportan na natin ulit si Dr. Ay, thank you. Thank you so much. Woo! <laughs> Ayan, so ay mga kalingap um, Ito na, tuloy na tuloy na Rochelle sa Malalag And interview naman natin sila And, So ito, Rochelle uh, Rachel and Rubel Kumusta naman sa yung mga Anong reflection nyo doon sa nangyari Sa gina ginawa nating kalingap series ano po, um, sobrang nakaka-enjoy yung serye kasi marami ka talagang makukuha ang aral tsaka ano po, nang mamimiss ko din yung seryeng to. tsaka sana meron pang season 3. <laughs> tsaka ang pinaka mamimiss ko sa pag-shoot yung kulitan namin tsaka natin po. And... Ay, yung kulitan yung dalawa? Opo. Okay. Ah, uh, syempre yung <laughs> Banding nga haba nag-a-acting na. Hindi alat ang nagkakabali. <laughs> ang galing nyo, ang galing nyo parehas. Grabe. Saka actually, halos limang kayo nag-a-acting at natural lang natural. naman yung ginagawa nyo. Walang <laughs> script na binabasa tayo. Ano yung pinag-uusapan nila. Yun na yun. Kung ano man yung san? Sa akin is, isang malaking ano siya. Uh, bali, platform sa akin para mas mabusk yung confidence ko sa ganitong kalingap serye mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon. Wow, At, ah, grabe. Artista ka na ngayon. <laughs> <laughs> Oo. Hindi <laughs> ko in-expect talaga makakalingap na mag mangyari yung ganitong bagay. And syempre, yung bonding natin na uh, halimbawa may shoot ng ganitong oras, talagang lahat nagkakatuwaan and then kung may free time pa na after ng show talagang andun magja-jamming. So talagang di ko ito makakalimutan na eh, itong eh, mga episode na ito sa Kalilok Serye and magsisilbi itong part ng aking buhay. Kasi talagang yung mga scene dito yung mga scene talaga dito is true to life siya. Hindi naman natin uh, inact as for the ano lang for the views wow. or for the actually part part siya ng ka, ng ano natin, charity oh, charity natin tulong na ginagawa nila yes isa din yun mga At kalingap doon. oo na talagang malaking tulong yun no sa mga uh, kalingap artists ni kalingap rap si Rachel yung mga pumasok so, na mga iba't ibang characters tulang. oo kaya Malaking tulong siya mga kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode 3 or well, season 3. Season 3! So, uh, <laughs> comment niyo po kung gusto niyo season 3. <laughs> Yung nga, abot na lang, insan, kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo, talagang available ka, punta ka doon, kahit, yun. Okay. Eh, syempre, insan, pag uh, umaga-umaga magte-text ka sa akin, mag chat okay. na, insan, may vlog tayo ngayon sa Rochelle, Rochelle. talagang, wala, uh, yung, ano, wala talagang, ano, yung trabaho ko, tigil talaga <laughs> kung ano mo yung plano ko na mag-scout. Kasi, oh, kay, pagod ka, eh. Oo, oh, kasi... Kaya pagod ka, talagang napunta ka pa Siyempre, San, ginaganaan ako kasi Kasama ko si Rachel. Bakit ba ako yung na... Oh, ako na nga mag-interview dito. Hindi akong di ko pinapansin. Kasi, uh, bali sa huling part ng season 2, Bali, sinishare natin yung ating mga next experience. So talagang totoo to yun, isa San. Yun masaya. Kasi nga, <laughs> sa mga ganyang time lang kayo magkikita-kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, no? Hectic. Kasi nga... Ah, Saka, sa naman ng... mo yung nagkikita ko, nag-enjoy din kayo eh. Pag wala is... yung stress, no? Sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, Para na lang oh na blog, laging... Talagang ano, nagkakatanggal stress yung... Um, galing ka sa pagod na mag maghapon na, <laughs> na sa vlog ka. <laughs> Ikaw ba? Ikaw ba? <laughs> <laughs> Ikaw nakakatanggal ng Ikaw sa din? Uh, research trip. Chok lang. Ikaw din? Ikaw din? Pagkikita mo siya? <laughs> oh, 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 oh. Ay, oh, grabing, oh, yun, yeah, okay. grabing okay. pinagdadaanan niya noon no? sa kanyang oh. research para lang matapos. So, mm. Kapag, Buti nga, ano, kahit may research ka, na-handle pa rin niya. Mo, oh. no? Yung itong Teleser, Kalingap Serie, ano? Buti oh, na pasasabay mo. Um, ito naman, ano yung pagpiling? Ikaw mo na, Rachel. Ano yung mas gusto mo? Yung season 1 o yung season 2? Ay! Yung... Ay na. Season 2. Season 2? Oh, bakit, bakit? Wala, feeling ko lang mas masaya kasi hindi. Parang hindi sa akin pilit. Ah, mas... mas parang... Kung baka sa season 2, mas... Nag-improve yung ano mo, <laughs> yung... Opo. Yung closeness nyo as... Mas, mas nag-improve po yung ano. Yung feelings medyo siya kayo. Yung feelings siya! Ito yung feelings. Pero ano? Ito mo lang ito. So, ibig sabihin yung season 1, medyo pilit pa siya. Pero yung season 2, <laughs> totoo na talaga bro! <laughs> na <-ala, laughs> well, San, ano yung... Although, kahit sinabi mo yung mas gusto mo yung season 2, pares mo naman siya gusto, di ba? Pero para sa'yo, ano yung mas, ano, mas nakakalamang? season 1 o season 2? Siyempre insan, may kanya-kanyang uh, explanation din. Yun, yung season 1 talagang... yun talaga yung sa akin na... Uh, pinaka-tense na mga ano. <laughs> Kasi nga ano, baguhan pa lang. Oo, Oo. grabe yun. Di, di grabe mang, yung season 1. Grabe yun, yung ano ko, yung mga... Uh, lines ko doon. And <laughs> season 2 talaga insan, uh, dito talagang nakikita ko na... bali natural na lang yung ano namin. Uh -huh. Yung... act namin. And then isa pa, Uh, bali nagre-reflect siya sa mga kabataan ngayon mm, yeah. na may mga lesson din na nakukuha. Oh. Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season 1, di ba? Hindi lang parehas ng season 1 na puro kilig, puro uh, uh, yung katuwaan yeah. lang, yeah. no? Yeah. Pero dito sa season 2, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend. Yeah. And isa <laughs> pa yung aming... <laughs> Yung right. ano, oh, yung ano din, yung bali mga environment din namin na talagang paano namin di handle yung mga iba't ibang tao yeah. or mga viewers. Kaya dito sa season 2, talagang maganda siya. Okay sa Nag-improve siya. So season 2 yung ano niya? Yung... Season 2 yung... Sabihin, kahit may kontrabida, may Dr. Love, okay lang sa Okay lang sa amin. Kasi para sa mga ano mga viewers na galit kay Dr. Love, okay lang Okay lang po, okay na. po sa amin. Kasi doon namin na at doon namin nalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin yung dapat namin ipaglaban, di ba? Yung anong anong, dapat namin na saka may matututunan sila doon kasi unang-una ikaw matututo sila na kaya nang pala maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko ba? Oo. So, so doon nila malalaman ma uh, insan yung ano, bale yung consistency, uh, no? Kung talagang willing siya maghintay. Andun yung uh, consistency and loyalty sa taong mm -hmm. hinihintay niya. Braham. And isa pa, uh, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon na ng mga nag-aaral. No? Kasi Braham. isa si Rachel talaga sa, uh, yun, sa kanyang ginagawa ngayon as a student. Marami siyang ginagampan ng role sa kailangang mm -hmm. school. Braham. O, Braham. Daming mga activities na napagdaanan natin sa season 2, mm -hmm. pero na-handle pa rin niya ng Magpang maganda. Napagsasabay oh, sa naman niya. Kaya, the best si ang season 2 yun nga, doon rin siya kumukuha ng allowance, no? Doon sa, sa, yun, sa Kalingap Serie. Uh Kaya yung Kalingap Serie. So, ayun, ano naman yung pinaka mamimiss mo sa Kalingap Serie, ikaw? Ah, uh, siyempre yung ano, insan, yung talagang Part na yung sumigaw d'yo sa... Mahal ko si Rowell. So, yun yung pinak-favorite episode mo? Oo, yun yung talagang episode tumatak yun? sa akin. Episode, episode, uh, episode 7? Episode 7. Sige, yun na lang tanong ko. Anong favorite episode mo sa season 2? Ay. Ikaw? Siyempre, insan. Uh, yung tumatak talaga sa mga viewers. At pati sa akin, yung videong sumigaw si Rachel na... Mahal ko po si Rowell. Hindi oh! lang ito ulit. <laughs> <laughs> Alam mo yung feeling na so, talagang... Nag-snow mo yung ano? Bigla kasi ng ini. Eh. Nung sinu ko, nung mga. Oh. ako dun. Nga. Diran ko yang iba dun eh. Dito tayo meeting. Oo, dito tayo. De, hindi hindi sino orient talagang malakas yung paghila ko pala. Muntik ako Ano ano yung favorite episode mo? Favorite. Yung... tanda mo pa. Yung last, yung tanong nun. Ah, <laughs> yung tanong <laughs> nun. Episode... Eight. Eight. Hmm, kasi ano, more ano siya. nakaka nga, uh, oh, nakakaba, ano? Nakakaba. Tara <laughs> Ay, Ayos. So, ayun. Thank you po ulit, mga kalingap. <laughs> uh, uh -huh. Sa, sa nagsubaybay sa season 2 ng Kalingap Serie natin, no? Yung starring no? mm -hmm. Rowell of Malalag, saka Graciel Morales Thank you so much po Sana po ay Nag-enjoy po kayo Alright Ayan mga Kalingap Thank you so much Siyempre number one Kay Lord Sa uh, Nabaka matagumpay Na Kalingap serya natin Season 2 At Ayon Thank you so much po Sa inyong lahat Number two Sa inyong mga viewers Supporters namin Kasi Ayan uh, Ito na po yung end Ng season 2 Uh, I hope magkaroon pa po ng season 3 ano. and kung yun po yung gusto nyo comment nyo lang po below at wala na po ibang sasabihin pa kundi maraming salamat po sa inyo lahat and syempre mamiss ko din to mamiss natin lahat pero hopefully may kasalan pang season hanggang sa ikasal yung dalawa <laughs> so thank you, God bless po sa lahat Jesus loves you, bye bye po shout out sa Kos. hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!